Isang nakakakilabot na kwento na naman ang ihahatid namin sa inyo. Kaya siguraduhin nakasubscribe ka na, pindutin ang notification bell at panoorin mo to hanggang dulo, baka may mapansin kang kakaiba. Magandang gabi sa inyong lahat, sa mga nakikinig ngayon habang nagpapahinga, nagluluto ng hapunan, o nasa biyahe pauwi ng bahay. Salamat sa patuloy ninyong pagtangkilik sa Kwento ng Dilim. Isang mapanindig balahibong karanasan na naman ang ihahatid namin sa inyo ngayon, isang kwento tungkol sa isang batang lalaki, isang itim na baboy, at ang kakaibang lagnat na tumama sa kanya pagkatapos ng isang ordinaryong araw sa paaralan. Kung mahina ang loob mo, baka gusto mong patayin muna ang ilaw at siguraduhin mong walang nakasilip sa bintana. Ako si Ella at ito ang kwento ng pamangkin kong si Jomar, sampung taong gulang. Nangyari ito nung isang taon lang habang bakasyon ako sa probinsya namin sa Capiz. Gusto ko sanang ituring na simpleng kwento lang ito ng bata na sinipon at nilagnat, pero pagkatapos ng mga nangyari, hindi na ako sigurado kung iyon lang ba talaga ang nangyari. Ikaapat na araw ko pa lang noon sa bahay ng kapatid ko. Tahimik ang paligid, gaya ng nakasanayan sa mga baryo. Mabait ang mga kapitbahay, ang hangin presko at halos walang problema sa signal kaya makakalimutan mong may mundo sa labas ng baryo. Si Jomar ay masayahing bata, mapaglaro pero masipag sa pag-aaral. Madalas, siya pa ang nagsusundo sa sarili niya galing eskwelahan. Mga alas kwatro ng hapon kung dumating. Pero noong araw na yon, may kakaiba na agad akong napansin sa kanya. Tahimik siya pagdating, hindi kumikibo kahit tinanong ko kung anong ulam ang gusto niya. "Okay lang po kahit ano," ang tanging sagot niya. Iniisip kong baka pagod lang. Pero bandang alas sais, habang nagluluto ako ng sinigang sa kusina, lumapit ang panganay ng kapatid ko at bumulong. "Ate, si Jomar po umiiyak sa kwarto pero walang tunog, basta tumutulo lang luha niya tapos nakatitig sa kisame." Agad akong pumasok sa kwarto at nakita nga namin si Jomar nakaupo sa sahig, malamig ang pawis at nanlalabo ang mata. Nilalagnat, hindi ito ordinaryong lagnat.
Parang bigla, parang sininghot niya ang sakit sa hangin. Sinubukan naming bigyan ng gamot pero hindi bumaba ang lagnat buong gabi. Kakaiba rin ang pakiramdam sa loob ng bahay. May kung anong presensyang hindi ko maipaliwanag. Tahimik ang buong paligid, pero parang may nagmamasid. Mga bandang alas diyes ng gabi, habang nagbabantay kami kay Jomar, bigla siyang napabalikwas mula sa pagkakahiga. Parang nagising sa masamang panaginip. Sumisigaw siya, pero walang lumalabas na salita. Takot na takot ang itsura niya at parang may tinatakasan. Ilang segundo pa, narinig namin ang mga yapak sa labas ng bahay. Maraming yapak. Mabibigat, parang hindi tao. Mabilis, paikot-ikot sa buong bahay. Bigla ring may kumalabog sa pader, sunod-sunod, parang dinudumog kami ng kung ano-anong nilalang. May mga kaluskos sa ilalim ng bahay, sa bintana, sa likod, sa pintuan, lahat ng direksyon, para kaming napapalibutan at hindi pa doon nagtapos. May narinig kaming kalmot sa bubong. Isa, dalawa, tapos tila gumagapang na mabagal, mabigat, parang
May apat na paa.
tahimik ang lahat, pero ang tunog ng kuko sa yero ay sumasabay sa tibok ng dibdib namin. Nang sumilip ako mula sa silong ng kurtina, kita kong si Jomar, pawis na pawis, pero nakapikit ang mata. Bulong ng bulong, hindi maintindihan kung dasal ba o ibang salita. Pagkalipas ng halos kalahating oras, bigla na lang tumigil ang lahat. Ang yapak, ang kaluskos, ang kalmot sa bubong, parang walang nangyari. Pero buo pa rin ang kaba namin. Kinabukasan, nang bumaba na ang lagnat kahit papaano, tinanong namin si Jomar kung may nangyari sa kanya kahapon. Noong una, ayaw niyang magsalita. Pero kalaunan, nagkwento rin siya. Habang pauwi raw siya, galing paaralan, nadaanan niya ang isang bakanteng lote na shortcut nila. Doon niya nakita ang isang itim na baboy, malaki, halos kasinlaki ng kambing. Nakatayo lang ito at nakatingin sa kanya. Hindi ito tumakbo, hindi rin gumalaw, basta nakatayo lang at tila nagmamasid. Nang minsang tiningnan niya ulit ito, parang ngumisi raw ito. Doon siya nagsimulang tumakbo pa uwi. Pero habang tumatakbo siya, parang may sumunod sa kanya. Hindi niya alam kung baboy pa rin yon o iba na. Ilang matatanda sa lugar ang nagsabi na hindi raw iyon ordinaryong baboy. Isa raw iyong nilalang na sumisipsip ng lakas ng bata. Hindi sinasaktan pero hinuhubaran ng sigla. Kapag natitigan ka raw nito, may parte sa'yo na kinukuha. Napakiramdaman naming muli ang paligid.
Hindi na muling nagpakita ang baboy. Pero ilang gabi pa matapos ang insidenteng iyon, tuwing alas kuwatro hanggang alas singko, naririnig namin sa likod ng bahay ang tila tahimik ngunit mabigat na yabag ng hayop. Mabagal, paikot-ikot, at minsan tila nakatutok sa dingding kung nasaan ang kwarto ni Jomar. Minsan pa nakita ng kapatid kong babae ang anino ng isang hayop sa bubong habang nagwawalis sa umaga. Wala raw itong buntot. At nang tanungin ng mga kapitbahay kung may nawawalang alaga, wala ni isa ang may itim na baboy. Makalipas ang isang linggo, tuluyan nang bumalik sa sigla si Jomar. Parang walang nangyari, pero sa tuwing tatanungin namin siya tungkol sa baboy, hindi na siya sumasagot. Titingin lang siya sa bintana, tahimik, para bang baka naroon ulit ito. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung anong klaseng nilalang ang nakita niya. Pero mula noon, sinabihan na rin ang mga bata sa baryo, huwag nang dumaan sa shortcut, huwag lalapit sa itim na baboy, at higit sa lahat, huwag kang tititig sa mga matang hindi tao. Maraming salamat sa pakikinig sa isa na namang kwento ng kababalaghan dito sa Kwento ng Dilim. Kung may sarili ka ring karanasan na gusto mong ibahagi, huwag kang mahiyang magpadala ng kwento. Baka ikaw na ang susunod naming itampok hanggang sa susunod. Mag-ingat sa dilim. Hello po, Kwento ng Dilim at sa lahat ng nakikinig ngayon. Ako po si Maria, hindi ko na lang po gagamitin ang tunay kong pangalan at gusto ko pong ibahagi ang kwentong to na nangyari sa amin noon sa isang bayan sa Bicol. Hinding-hindi ko po ito makakalimutan kahit ilang taon na ang lumipas. Sa tuwing naaalala ko po ito, tumatayo pa rin ang balahibo ko. Lumaki po ako sa isang maliit na barangay sa paanan ng bundok. Tahimik po ang lugar namin, halos lahat magkakakilala at simpleng pamumuhay lang. Madalas po ay abala kami sa bukid sa umaga at pagtungtong ng gabi, maagang natutulog ang lahat. Pero isang taon, nagbago ang katahimikan ng lugar namin dahil sa sunod-sunod na kakatwang pangyayari. May isang matandang babae sa amin, tawagin na lang natin siyang Aling Iya. Bago lang siya sa barangay namin, sabi ng mga chismosa, lumipat daw siya galing sa Camarines Sur, pero walang malinaw kung bakit. Mag-isa lang siya sa bahay niya sa gilid ng gubat. Hindi siya palakibo, laging nakakulob sa bahay, at madalas naming makita tuwing dapit hapon, nakaupo sa bangko, nakatingin lang sa direksyon ng mga bahay.
Wala naman sana kaming masamang iniisip hanggang isang gabi may narinig kaming iyak ng baboy mula sa likod ng bahay ng isa naming kapitbahay. Akala namin may magnanakaw. Pero kinabukasan, nakita yung baboy, patay, tuyong-tuyo, at may malalalim na sugat sa leeg at tiyan. Ang mas nakapagtataka, walang ni isang patak ng dugo sa paligid. Sunod-sunod po ang ganito. Isang gabi, baka naman ang namatay, tapos manok. Lahat parang hinigop ang laman at dugo. Dito na po kami nagsimulang matakot. Isang gabi, napagdesisyunan ng pinsan kong si Jun na magbantay. Nagkubli siya sa likod ng punong mangga, malapit sa bahay ni Aling Iya. Bandang alas onse, nakita raw niya na lumabas si Aling Iya, dahan-dahang naglakad papunta sa dilim, at doon unti-unting nag-iba ang anyo. Hindi na raw siya matanda, naging itim na aso, sobrang laki, pulang-pula ang mga mata, halos hindi makagalaw si Jun sa takot. Pero sa pagtakbo ng hayop palapit sa kulungan ng kambing, nakalikha siya ng ingay. Napatigil ang nilalang, tumingin sa direksyon niya at saka tumakbo pabalik sa bahay ni Aling Iya. Mabilis, parang hangin. Kinabukasan, agad kaming nagpatawag ng pulong. Sabi ni Lolo Ernesto, isa sa pinakamatanda at pinakakilalang albularyo sa amin, match may aswang sa baryo natin. At kung totoo ang nakita ni Jun, kilala na natin kung sino. Pumunta kami sa bahay ni Aling Iya, bitbit ang bawang, asin at isang krus. Tahimik siyang nakatayo sa loob ng bahay. Nang ilapit ng albularyo ang bawang sa kanya, bigla siyang napaatras at para bang nasusunog ang balat niya. Nang subukan naming ipasilip siya sa salamin, wala siyang refleksyon. Doon na nagsigawan ang mga tao. Tumakbo si Aling Iya palabas, patungo sa gubat. May mga tumangkang habulin siya, pero pagdating nila sa masukal na bahagi, abo na lang ang nakita nila, itim, mainit pa, at may amoy na parang nasusunog na buhok. Mula noon, wala nang insidente ng patayan sa mga alaga. Tahimik ulit ang barangay, pero iba na ang pakiramdam namin. Parang may iniwang anino si Aling Iya sa bawat sulok ng lugar namin. At hanggang ngayon, tuwing gabi, lalo na kapag umuulan at malamig ang hangin, may ilan sa amin na nagsasabing may naririnig pa ring tiktik o sutsot sa likod ng mga bahay. Kaya, sa mga nakikinig po ngayon, sana po ay magsilbing babala ang kwento kong ito. Hindi natin alam, baka yung tahimik na kapitbahay natin, hindi lang basta matanda Baka isa na pala siyang nilalang na hindi galing sa mundong ito. Ako po si Maria at ito ang aking kwento ng dilim.